Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po. Wow! Magandang magandang morning ngayon sa unang araw ng October. Palapit na ng palapit ang Kapaskuhan, mga kaagapay.
Hmm.
Totoo yan. So, dahil po Wednesday ngayon, sabi nga natin, sabi nga maaring ang inyo pong Wednesday ay wonderful. Maaring ito naman po ay wonderful. Binabagyo tayo, di ba? Binagyo tayo this weekend, last week, di ba?
<laughs>
Hindi natin alam kung anong katayuan nyo mga kaagapay wherever you may be. Pero ano po po ba dapat, Daddy?
Ba, ay para sa lahat ay ganito yan. Wow, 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 wow! Hallelujah!
Amen, di ba? Wow, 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 hallelujah.
Mm-mm. All things work together for good. Kaya wow, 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 hallelujah!
Ay, Dad, may karugtong yan. To them that love God.
Those <laughs> who, yeah. Oh, sure, sure.
<laughs>
<laughs> Huwag kakalimutan yon.
Huwag kakalimutan nyo na, to them that love God, to them who are called according to His.
Uh, eh tayong mga Kristiyano, nagsimula naman tayo rin.
Opo, totoo yan.
Ha? So,
Okay. So, good morning mga kaagapay on a Winnable Wednesday. Kamusta po kayo? Kayo po ay nakikinig ng programang Gabay. Kung ang gamit niyo po ay transistor radio o P M radio at narito kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo rin po ay transistor radio o ang gamit niyo po ay yung P M radio natin at nandyan kayo sa Visayas, Mindanao, nakukuha niyo ang ating programa mula po yan sa D Y V S mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po naman ay nakikinig ng ating programa, gamit po ang inyong Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo. Um, pag maganda po yung in- inyong internet connection, maganda po yung reception. At kahit po nakikita nyo lang kami as picture tile, okay lang yun. Basta naririnig nyo yung ating pinagkikwentuhan, nakikitawa kayo, nakikingiti kayo sa amin. Kasi alam naman natin, faith comes from hearing, di ba? Hearing the word of God.
saka yung picture hindi tumatanda.
<laughs> Oh, hindi tayo nabibisto, ano, Daddy?
<laughs> Yeah.
<laughs> At totoo ka? Ah, tama yun, Dad. Tama yun.
<laughs>
At sa mga kaagapay po natin na nasa iba't ibang bansa na patuloy na nakikitune in sa atin, salamat po ha, lalo na sa Facebook kasi Andun yung pwede kayong bumate, pwede kayong mag-emoticon, pwede niyo sabihin. Alam niyo po, malaki pong encouragement yun sa amin ng Daddy Paul. At hindi lang po sa amin ha, patuloy sa buong, uh, kabuuan ng Far East Broadcasting Company, sa ating mga tech, lahat yun kapag ang programa natin patuloy na nagiging pagpapala sa ating mga kaagapay at kayo po ay nagre-respond back, sumusuporta sa gawain. Ako, ang laking ano po yan, ang laking encouragement po sa buong pamilya ng F E B C D Z A S dito sa atin. So, hold on lang po kayo. Dalangin po natin sa loob po ng thirty minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po ang ating Wednesday maging winnable Wednesday. At wag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa luktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan pa rin natin mga quick tips for reducing food waste and food loss. Okay. Eh kasi nga po, kaya natin ito pinag-uusapan yung Lunes, September twenty-nine, International Day of Awareness of Food Loss and Waste. At nung Lunes din, napag-usapan natin na ang food loss pala ay yung mga nasasayang na pagkain mula sa paghango ng mga gulay at prutas, mula sa magsasaka hanggang madala ito sa palengke, yung paghango. Ang food waste naman, yung sa atin, retail level, yung mga nasasayang sa ating mga tahanan. Diba? O napag-usapan din natin yung kahalagahan ng pagkakaroon ng isang healthy diet, iwasan ng junk food kasi expensive yan, di ba? Ang mas maganda yung masustansya at lutong bahay. Mas maganda rin kung pinaplano yung ulam sa bahay para kapag pumunta sa palengke o sa grocery, may listahan na po tayong dala. Hindi na tayo magkakaroon ng mga impulsive buying. At huwag ding maging maarte sa pagpili ng mga gulay o prutas kung mga odd shape sila. Kasi isipin mo, paano mo sila gagamitin? Yun ang mahalaga. Hindi naman daw nagbabago yung kanilang lasa. So kahapon naman, napag-usapan natin yung kahalagahan ng tamang pagtatabi ng pagkain. So, mahalaga na alam natin kung paano mapapatagal ang mga gulay at prutas sa ating refrigerator. Napagkwentuhan din natin ang kahalagahan na nauunawaan natin yung mga food labeling ng mga binibili natin. At kung may pantry o cupboard tayo, ilagay sa harapan yung mga grocery na malapit na yung best buy nila. Di ba? Best buy date nito para magamit ng una. Kailangan creative ka rin kasi paano mo lulutuin yon. At napag-usapan din natin ang bawat, ah, bawal na bawal ang takaw mata. Kailangan kunin lang po ang kayang kainin. At kung nasa restaurant, abay hindi po kahihiyan na mag-share, di ba? To share. Yun, uso-uso na rin sa atin yun sa Pilipinas. To share sa mga dishes. Practical at good stewardship yan. So ngayon, dagdagan pa natin. Okay, next. Put, put your food waste to use. Kaysa itapon ng mga food scraps, gawing compost ito. So ganitong paraan, ibinabalik natin ang nutrients sa lupa at ibinababa natin ang ating carbon footprint. Marami po sa internet, paano po gagawin ang composting. Okay? Paggalang, respect the food. Sabi gano'n, ang pagkain ang nagko-connect sa ating lahat, sabi nga. So, ang pagkukon ang pagre-reconnect sa food ay sa pamamagitan po ng pag-alam kung paano ang mga proseso nito para po sa paggawa. Magbasa patungkol sa food production at alamin ang mga farmers. So, igalang natin ang mga farmers, igalang natin sila, mga mangingisda, kasi sila yung nagtatrabaho para po sa ating pagkain. Ganon din, support local food producers. Suportahan yung mga local products. Sa pagbili ng local produce, sinusuportahan natin ang mga pamilya ng mga farmers, ang mga fishermen, at yung mga small businesses sa ating community. Tumutulong din tayo sa paglaban sa polusyon sa pamamagitan ng pagbawas ng delivery distances ng mga truck at ibang mga sasakyan kasi local na siya. So keep fish population afloat. So kumain po ng mga isda na mas marami tulad ng mga mackerel kaysa sa mga isda na nasa risk ng overfish tulad ng mga tuna or cod. Bumili ng mga isda na nahuli o mula sa fish farm tulad ng mga eco-labeled o certified fish. O, di ba? So maganda yung mga yan. So huwag lang daw pong itapon o yung mga food scraps, yung mga tira-tira natin dahil pwede itong gawing compost at maging pataba sa lupa. Ang ganda rin kaya kung tayo po ay may mga gulay na nakatanim sa ating bakuran o may mga paso uh, palibot sa ating tahanan. Imbis na ang tawag natin doon yung ornamental, gawin mong gulay, di ba? Mas maganda yon.
Dahil ang mga halamang ito ang magbebenepisyo ng mga compost na ating nagawa mula sa food scraps. At alam mo ba, mahalaga din ang bumili tayo ng mga local products tulad ng mga gulay at prutas mula po sa pananim ng mga magsasaka sa ating community. Naalala ko nung nakadalo kami sa Banawe at nakita namin ang mga magsasaka ng pagtatanim ng mga cabbage, di ba, pechay, at iba pang gulay. Nakita namin kung paano nila itong binubuhat, no? Buhat-buhat nila, ibinababa nila mula sa kanilang taniman sa bundok patungo sa daanan kung saan isasakay upang madala sa farmer's market. Lalo nga po akong na-convince na kailangan bumili ng mga local produce para po makatulong sa mga masisipag nating mga magsasaka. At napatunayan na rin namin na mas maganda kung may sarili tayong maliit na palaisdaan para po sa konsumo ng pamilya. Sa aming pong tahanan, meron kaming aquaponics at tilapia po ang aming inaalagaan. Ang sarap kumain kaya ng tilapia na malinis, di ba? At hindi lasang burak. Alam nyo, maraming mga paraan kung paano tayo hindi magsasayang ng mga pagkain. Marami na tayong makikita sa internet upang magawa. Halimbawa, ang composting at patungkol sa urban gardening at kahit yung bago nila, yung vertical gardening. Meron din patungkol sa pag-aalaga ng isda sa loob ng ating sariling bakuran. Maging masipag lang po tayo. Kaya nga mga kaagapay, huwag na tayong maging bahagi ng problema sa food waste at food loss, kundi maging bahagi tayo ng solusyon. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Wow. Tips sa pagbabawas ng kasiraan, food loss, food waste, huwag maarte. <laughs> Tamang pamamahala, creative, hindi takaw mata. Takaw mata, hindi maganda kasi kung ano-ano kasiraan yan. Compost, pagiging, uh, you know, connect-connect tayo sa mga pangangailangan kasi yung, yung compost eh, nagpapasok, nagpapaganda ng mga tanim sa hardin. At dahil doon, respect farmers, respect fishermen, respect them also. At uh, kain ng mga, mga isda. Huwag itatapon, gulay, bumili ng local products, local produce, palaisdaan, paraan ng mga, you know, uh, para sa ating ikabubuti, hindi sa kasiraan. Solusyon at Ito ang papatay sa problema. At maging, you know, connect-connect tayo sa kaayusan ng ating planet Earth, mundong ibabaw. Amen tayo dyan. Patuloy po tayo sa ating pagbubulay-bulay. Pinatunayan niyang siya ang in charge sa bawat sandali ng ating existence sa mundong ibabaw. Tinutukoy ko po dito si Lord o si Jesus. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po, na, na po tayo. Yes, may special treatment ang pag-welcome ng ating mapagmahal na shepherd sa atin. At anumang ating kailangan ay kanyang pinaapaw, opo, at running over ang kanyang pagpapala sa atin. Ano ngayon ang katiyakan ng Haring David kahit sa kanyang future at saan paman? Sigurado akong ako'y lagi mong ibibless na punong-puno ng pagmamahal. Ito ang patotoo ng Haring David sa kanyang Diyos na pinaglilingkuran. At dahil doon sa kabutihan ng dakilang pastor, ano ang kapasyahan kong gagawin? Naririto po. Sadya kong pipiliin doon sa mamalagi at doon ko ilalagak ang haba ng aking buhay sa Diyos. Sa iyo ay nagmamahal ng tunay. Amen. Sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus na siyang totoong pastor na sinugo ng Ama at sa pagtulong naman ng Espiritong Banal. Para sa ating lahat na labi, remnant ng lipunan na siyang kinagigiliwan naman ng Diyos sa katapusan, titipunin niya ang lahat ng labi, lahat ng mga heroes at mga remnant from all over the planet Earth. Kaya nga maraming salamat po Ama naming pinakadakilang Diyos ng mga Diyos, nagmamahal naming Panginoon ng mga Panginoon, sa inyong pagdukhaw sa amin mula sa mundo, mula diyan sa langit patungo sa mundo. At inyong inilawit, opo, inilawit ninyo ang inyong isang kamay habang nakahawak kayo ng isang kamay sa inyong tatay upang kami ay iyong hilahin sa langit na bayan na inyong tinitirahan. Yung sa iyo'y sasampalataya at magtitiwalang tunay, tanging kay Kristo Jesus lamang, kasi siya ang sentro ng lahat ng bagay, siya lamang ang daan, buhay at ang tanging nag-iisang katotohanan lamang, wala nang iba pa.
Inclusive dahil sa isang relasyon kay Jesus. Exclusive dahil sa isang relihiyong tao ang nagtayo, corporate agenda ng tao, kaya mali. Wow, grabing paghahati sa end times, good and evil, Christ and Satan, faith and unbelief, heaven and hell, Israel and Hamas, sheep or goat, ten virgins, wise and foolish, you choose. The great divide, where do you belong? It is your right. It is up to you. May I suggest, choose life, not death. Amen, amen, amen. Wow, wow, wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. Ayan, totoo yan.
<laughs>
Choose life. Ha- have you ever thought, di ba?
Yeah.
Yung, yung the reality of redemption, lagi ako na-overwhelmed po dyan whenever I think of that. Kasi, pag nakita natin yung katotohanan na, di ba, mula sa, yung kanta mo nga, Dad, mula sa, ano yun?
Mm-mm.
Down from His glory, ah, mula sa langit, di ba?
Tula ng pag-asa.
Ah, tula, oh, yun. God, down from His glory, ever living story. My God and Savior came, and Jesus was His name, di ba?
Mm. Yes. Yes.
Born in a manger, di ba?
Yes.
Lahat yun makikita mo pag binasa mo sa banal na kasulatan. Kumbaga, ang term na ginamit, hinubad nga niya yung kanyang mga privileges eh. Hinubad niya yung pagka-Diyos para maging tao siya. Pero he's still God ha. Hinubad lang niya yung mga privileges na yon to come here.
Yeah. Diyos pa rin siya.
Opo, Diyos pa rin siya.
Uh-uh.
Pero, pinili niya. He, he also went through the same process. He also fear, yung nad-, nad-, nadama din niya yung ating mga sakit.
Yes. Oo.
Nadama niya yung lahat. Dumaan din siya sa, Daddy, di ba po dumaan din po siya sa yung temptation ni Satan, di ba po?
Yung Mm-hmm, mm-hmm. Yeah. Lahat ng ating nadaanan, dinaanan din niya.
So, he, Opo, opo.
Oo.
Pero, naging victorious siya.
Ayun. Ayun ang pagkakaiba.
Di ba? So, therefore, sabi nga, dahil may meron na siyang ginawa, binayaran na niya lahat, we can also be victorious dun sa buhay na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon.
Yes. Amen. Correct.
Maari din tayong sumunod sa ka-, panlayunin ng Diyos para sa ating buhay.
Oo.
Yung pagiging Mesiyas, sa Panginoong Jesus lang yon, wala nang iba.
<laughs> Tama.
Okay? So, tayo, kung anong pagkatawag ng Panginoon sa atin, pwede po natin yung gawin.
Mm.
Pwede po tayong mamuhay sa biyaya ng Diyos ayon sa kanyang kalooban sa atin.
Amen.
Pero syempre, di ba, sabi nga ng Panginoon, I know the plans I have for you, declares the Lord. Pero paano mo mararanasan yung planong yon kung hindi siya ang iyong dakilang shepherd? Kung hindi siya ang in charge sa buhay mo?
Amen.
Kung wala kang koneksyon sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Jesus.
Amen.
Diba?
Kaya nga choose life, which is Jesus Christ.
Oh, choose life. We choose Christ sa ating desisyon.
Mm.
Kaya nga, eh di ba nga, pinipili nga natin ang ating career. Pinipili natin yung ating mapapangasawa. Aba yan, eh, panglupa lang yan.
Mm.
Napili mo na ba kung sino ang iyong paglilingkuran? Kasi yan, may eternal life na kasama yan.
Amen.
Di ba?
Pangwalang hanggan.
So, so mga kaagapay, that's a choice, di ba? So, ang dalangin ko nga sa atin, sa bawat isa sa atin, sumunod tayo sa Panginoon, di ba po? Tanggapin ang ginawa, ang kaligtasang ginawa ng Panginoong Jesus doon sa krus ng Kalbaryo at hayaang ang banal na Espiritu ang siyang gumabay sa ating buhay, sa ating pagsunod sa dakilang layunin ng Diyos para sa atin.
Amen.
Yun po yun. So, dapat ganun tayo. Ganun tayo ka-focus. Kasi, uh, last minute na mga kaagapay, malapit, malapit na siyang Oh.
Ay, oo, talaga. End na ng end times. End na ng end times.
Ah, sige po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, marami pong salamat. Kasi kung pag-uusapan po namin ang Psalm twenty-three, napakahalaga yung kahalaga, napakahalaga yung truth, katotohanan, na dapat, Panginoon, ikaw ang aming dakilang pastol.
Amen.
May connect kami sa iyo dahil isinuko namin ang aming buhay sa ginawa mo, Panginoon, doon sa krus ng Kalbaryo.
Yes.
Hinahayaan namin ang dakilang Diyos ang siyang nangunguna sa amin sa aming mga desisyon, sa strength and wisdom na ibinibigay ng Holy Spirit sa amin. Lord, yun ang dapat namin nakikita lagi, na ang buhay Kristiyano, Panginoon, hindi buhay hayahay. Lalo na po at this time, this current time, na malapit na po kayong bumalik. So dapat kami, Panginoon, we will be focused on doing what is right and choose to do what is right and, and pleasing to your sight. So Lord, we need your guidance and strength to do that every day. Sa amidst all the lies around us, amidst all the ginagawa ng dyablo Amidst all the fake news around us. Dalangin namin, Panginoon, our eyes will always be focused on you, the author and the finisher of our faith. Today din, Lord, salamat po sa aming mga kaagapay na today is their special day. Nakalagay po sila sa aming listahan. Sila lang po yun, Panginoon. Pero yung mga kaagapay po namin na alam mong today is their special day na hindi namin man nabanggit, nasa, nakalis, nasa listahan po sila ng iyong puso. So thank you, Lord, sa buhay ni Abigail Gutierrez Ayos, si June De Ocampo, si Christina De La Cruz, si Ems Bueno, si Dennis Aquino, si Azel Ann Mojica, Evelyn Reyes. Ganun din po, Panginoon, si Aaron Molina Kaasi. Salamat po sa kanyang buhay. Lord, I ask that you bless these families, this, this kaagapay.
Mm, amen.
Dalangin namin, Panginoon, lalo pong gamitin ang kanilang mga buhay para sa iyong kalooban and your very purpose. At Panginoon, ganun din po yung mga kaagapay po namin na hindi man po namin nabanggit, pero kilala mo po sila, Panginoon. So ang dalangin namin, your grace, your love, your blessing, maranasan po nila not only today, but every day. Ganun din po, Panginoon, dalangin namin sa aming mga kaagapay na nasa crossroads ng kanilang buhay as they make decisions. Lord, may we learn, may you guide them, Panginoon. Una, may we learn your purpose and plan. Pangalawa, Lord, may the Holy Spirit guide each and every one as they make that choice to follow you. Maging ito man po ay sa career, sa business, sa family, sa finances. Alam naman po namin, Panginoon, na involved ka sa lahat ng aspeto ng aming buhay dahil ganun mo kami kamahal. Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, dahil nga po ang Panginoong Jesus ang sentro ng lahat, pinili po namin siya, tinanggap namin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay. Kung kaya't dahil doon, Lord, pinili na namin siya at kami naman ay kanya ring pinili. Alam namin, wow, tiyak na hindi niya kami tayo lalampasan. Kung kaya't, amen, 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 amen.
Amen. Totoo yun, hindi niya po tayo lalampasan. So mga kaagapay, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, huwag lalampasan. Una, huwag lampasan si Lord. Ang dami-dami na niyang pagkatawag sa atin.
<laughs>
Come unto me and I will give you rest.
Yes.
Diba? Sabi ng Panginoon, sasamahan kita. Ang maganda nga lagi sa Panginoon, yung sabi niya, kung ika'y naguguluhan, lapit. Ang, ang im-, imagery ng Panginoon, parang, ah, ng Diyos, ay malaki. Yung Kahit tulad ng isang inahin na kukupkupin niya tayo sa kanyang under his wings, 'di ba?
Hmm.
Yun, magaganda yun. Nako, andun lagi ang provision, andun lagi ang paggabay ng Panginoon sa ating buhay. So that's a choice we have to make, mga kaagapay. So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, piliin natin siya. Okay? So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala.
Yes.
Life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At si Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Broadtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.